Ano maganda? Ganda nga.
<laughs> Ako?
Hello at welcome back sa aking channel. Andie Eigenmann ipinakita ang kanilang pagkain sa Siargao. Si Andie Eigenmann ay muling ibinahagi ang kanilang simpleng ngunit masarap na pamumuhay sa Siargao, kung saan ipinakita nila ang kanilang pagkain na tunay na sumasalamin sa sariwa at masustansyang pagkain ng isla. Sa isang video, makikitang masayang masaya si Philmar Alipayo habang tinatangkilik ang kanilang pagkain, patunay na tunay niyang na-enjoy ang bawat kain. Hindi rin nagpahuli si Koa, na makikitang sabik na sabik habang kumakain, na tila naman na ang hilig ng kanyang ama sa pagkain.
Yes. Ano maganda? Ganda nga.
<laughs> Ako? <laughs> Ganda.
Hindi naman pala.
<laughs> Pagkaon.
Hmm. Ikaw di naman kudot lang.
What?
Kaya?
Nag-video yung girl, yung paa mo nakataas.
Hmm.
Hmm. Kuhan kuhan nimo price.
Hmm.
Hmm. Oh, jari ang imo dessert.
Ito na, Papa. <laughs> Ikaw na.
Yeah, because there was a shadow in my eyes looking right there.
Oh, and... Mm. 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 <laughs>